Ano sa inyo to eh?
Yung Infinix.
Ano sira? Ah, yung charging? An iwanan mo ba to o balikan mo? O dayin mo?
Ano kasi?
Balikan niyo maya-maya siguro mga one hour kalahati. Ha? Kasi kakargahan ko ba to dahil nabasa to, no?
Na ano yung ano niya, yung charger pin.
Ano sabi kasi ano, waterproof kasi kaya niliblib namin sa tubig.
Sunog ang charging pin. Ah, dahil.
Hindi pala siya waterproof.
Ah, huwag kayo magtiwala sa waterproof. Kasi kahit waterproof yan, pag nalubog yan.
Hindi, gumaga, gumana siya kaso yung charger niya.
Sa charging niya, doon nadali. Nasunog siguro yung saksakan, no? Nagkaroon ng, you know, puti.
Nag-shutdown na lang siya kasi hindi na siya may charge eh.
Sige, sige. Balikan niyo maya-maya, okay lang. Sige, i- i-chat na lang kita pag na-okay na, ha? Sige. Let's go, gawin na natin. Kaya ko po ito pinapaiwan dahil sa mga oras na to, ang dami pong nagpapagawa ng cellphone. Pangatlo po ito sila, kaya ayan, pinaiwan ko sila. At ngayon, gagawin po natin kung ano ba ang naging problema. At ayan, buksan na natin mga idol. So, bagong bili pa lang daw ito ni ma'am at sinubukan nilang ilubog sa swimming pool at nagulat sila pag uwi. Hindi na mag-charge hanggang nalubat na lang. At nakita ko talaga na namuti ang saksakan ng charging. So, possible dito pumasok ang tubig. May natira bang tubig at sinaksak yan kaya nasunog yan ang ilalim. Kaya ayan, nung sinaksak ko siya, wala nang reaksyon. Kaya ayan, tanggalin na natin yung takip at tingnan natin ang loob kung ano ang nangyari. Kaya tips ko, kung mayroon kayong waterproof na cellphone, huwag kayo basta-basta magbasa. Lalo na kung ilubog nyo sa ilalim at two minutes to three minutes nyo bago alisin. Kaya ayan, possible talaga yan na matamaan ang loob or pumasok sa loob. Madalas yan pumapasok una sa mga butas-butas kagaya ng charging pin, headset, ayan. At ayan, natanggal na nga natin mga idol. Pansinin nyo po, ito po ang nangyari after po nalubog sa swimming pool. Tanggalin po natin ang charging board connected sa charging pin. Ayan, ang dami na pong kalawang na pumasok sa ilalim na sunog na ang charging board. Dahil po yan sa tubig na pumasok sa ilalim. Acid po kasi ang swimming pool at kapag natamaan or pumasok sa loob, lalo na kung isaksak mo pa, mag-short po yan. Kaya ayan, buti na lang ang fingerprint niya ay hindi nasunog, ang pinaka-charging board lang at charging pin. At nilinis ko siya at ito ang nangyari sa charging pin niya. Ayan, pati yung mga pyesa kinalawang na. Kaya ang ginawa ko dito mga idol, ayan, nilinis ko muna, binabrasan ko. At kapag mga ganitong problema ng mga idol, kahit linisan mo yan, hindi mo talaga yan mapagana. Ang kailangan mo dyan, palitan dahil po yung charging pin niya ay nasunog na po yan. Kung baga, nag-init po yan, nag-overheat sa ilalim at nasunog na ang mga paa. Kaya ayan, tanggalin po natin three fifty heat temperature at papalitan po natin yan ng bagong charging pin. At ayan, pansinin nyo mga idol, ang linya po ng charging board sa pinaka-positive niya ay ayan, pansin mo, kinalawang na rin. Kaya ayan, kaskasin po natin. Yan po yung linya ng positive. Madalas yan, nasusunog yan kapag sinaksak na may tubig sa ilalim. Kaya ayan, so linisan muna natin gamit po ang soldering paste. At after po natin malinis, ayan, naghanap po tayo ng bagong pamalit na charging pin. So type C charging pin po ito. At ang dami po nitong mga paa. Kaya ayan, buti na lang meron pa po tayong available. At ito yung kaparehas niya mga idol. Ayan, parehas na parehas talaga. So ayan, next step natin, pansinin nyo, nasunog na talaga ang isang charging pin at yung bago hindi. At naglagay tayo ng Amtech Flux at konting paste para hinangan po natin ang mga paa dahil i-hot air po natin para madali po kumapit sa pinaka charging board ang paa ng charging pin. At ayan, three fifty heat temperature pa rin ang ginamit natin magtanggal at magpalit. At nag-apply po tayo ng Amtech Flux para hindi masunog ang paa or ilalim ng charging port. At antayin lang po natin na kapag lumambot na, papasok na po yan. At kakapit na yan, hindi na natin kailangan pang hinangan ang mga paa dahil mayroon na tayong hinang kanina na nilagay sa pinakapaa ng charging port. At ayan, pansinin nyo mga idol, kumapit na po yan. Hindi na natin yan kailangan pang hinangan isa-isa. At ayan, after po natin na ilagay gamit ang hot air, linisan po natin. At ayan, pantay na pantay naman po ang pagkakalapat natin ng charging port. So ayan, testing na natin mga idol. At ito po pala ang guma ng charging port. Siya po yung tagasala para hindi pumasok ang tubig sa loob, pero hindi po niya kinaya. Kaya napansin nyo kanina, grabe ang kalawang dahil po yan sa acid or swimming pool na nasa ilalim. At ayan, binalik natin mga idol. At ayan, testing na po natin kung gumana ba ang ginawa natin. At sana isupport nyo po ang video natin. Huwag kalimutan mag-like, mag-follow at mag-subscribe sa ating channel, Julphone T V. So YouTube channel po natin mga idol, i-upload ko rin din po ito doon. At ayan, so ibalik natin yung itong antenna dahil importante ito sa signal po ito. At ayan, subukan na po natin i-charge at buti na lang, ayan, meron pong kidlat na nakikita. Nag-charge na po siya. So ibig sabihin, hindi po natamaan ang charging board dahil nag-charge naman siya nung ginilagyan natin ng bagong charging pin. At buti na lang, hindi rin po natamaan ang motherboard. Sa baba lang po natin ginalaw at ang taas, hindi na natin tinanggal lahat ng screw. At ayan, tingnan natin kung magdadagdag ba ito. At kapag hindi ito magdadagdag ng charging, ibig sabihin may tama din ang motherboard. Kaya ingat mga idol, kung meron kayong cellphone na water resistant or waterproof, mas maganda huwag nyo na pong ilubog sa tubig dahil delikado talaga yan. Kapag napasukan yan, matik magaya talaga yan dito na ipapagawa mo. At buti na nga lang, yun lang ang natamaan kasi kung nagkaroon pa ito ng tama, pati ang L C D or motherboard, nako, hindi mo na siguro ito gastusan dahil curved L C D po ito. Napakamahal po ng price ng curved L C D kahit Android phone lang. At ayan, inantay po natin ilang oras. At ayan mga idol, after one hour po chinarge, ayan, fast charging naman siya. I-on po natin at i-check natin dahil nag-moist din po daw ang camera ito. Kailangan natin i-check at i-check din natin yung speaker dahil nasa baba ang connection sa charging board. At ayan mga idol, malakas naman ang ilaw, normal siya, natataasan, nabababaan. At ayan, i-check na po natin una ang camera at pansinin niyo mga idol, gumagana naman ang camera sa harap at sa likod. At ayan mga idol, next natin i-check yung pinaka speaker dahil yun nga, nabasa siya at doon nagkakonekta sa charging board na nabasa na kinalawang. At buti na lang, ayan, tumunog naman siya, wala pong problema. At sinuuli na po natin pala ito mga idol. Ito po yung pinalitan natin. Maraming salamat po sa panonood.